Hello mga Automart, I'm sure alam ninyo na pag meron kayong RFID na insufficient balance or di naman kaya ay kung wala kayong RFID at all at dumaan kayo sa RFID lane sa mga toll gate, pwede kayong pagmultahin. Pero this is only after 3 offenses kasi meron tayong 3-strike policy. Originally, starting August 31, magkakaroon na ng bagong penalty system. Pero ang DOTR minove na ang implementation nitong bagong penalty system to October 1. Ngayon, ang tanong, magkano nga ba ang magiging multa dito? Well, pag wala talaga kayong RFID at dumaan kayo sa RFID lane, first offense, 1,000 pesos. Second offense, 2,000 pesos. At for every subsequent offense, 5,000 pesos, ganun kalaki. Pag meron ka namang RFID pero kulang ang balance mo, 500 pesos sa first offense, 1,000 pesos sa second offense, at 2,500 pesos per every subsequent offense. What do you think about this? Makatarungan nga ba to? Fair nga ba to para sa mga motorista? Lalo na yung mga bihira lang gumagamit ng mga tollways natin? Let us know down in the comments below.